Hey, okay, okay, what's up, what's up, what's up, mga kadaygos? Ari na naman ta sa kabuangan, no, ninyo. Dala na kamo da. Shout out gali, no, kay Bustillo Calvo. Okay. Sino pa da wala kapanyapon? Kay kung gusto nyo mag-order, orderan ta kamo. Kay pag-abot sang Foodpanda, manago ko. God bless gid sa inyo, mga daygo, no? Mayong gab-i, mayong gab-i sa tanan. Ari naman ta, ma-acoustic na naman ta, ano naman madumduman ta mga kanta ni. Kay kinahanglan ta mag-upload, mga kadaygo, no? Eh, kumusta na kamo da? Okay lang kamo da? DJ AG Rams Mama, wala kasuig. Wala gasugid, pero gatay-og. Kung sugid ka, kag wala kang gatay-og, mag-ipos ka kay imo nga baba, amo lang na sa. Okay, mga daygo, hindi na ta paglawigon, isigon ta na ni kay gab-i na, no, ma-upload pa ta, ma-edit pa ta, mga kadaygo. Inubuhon ta lang ni nga kanta dayon, mga kadaygo, para sa inyo, no, maganda para sa mga gandang babae dyan. No, para ni sa inyo nga kanta, Gumaganda. Alright. Gumaganda ang paligid, kung bawat tao ay puno ng pag-ibig, napapawi ang pighati, masilayan na ang iyong ngiti. O kay ganda isipin, ang isang mundong puno ng pag-ibig. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Thank you. Amo na lang Mga kadaygo, no? Ay, muna na iyan ito, mga daygo, iliputon ta lang danay, no? Ito, kapoy ko, mga daygo, ma-exercise pa ko eh. Dugi na ako eh. Dako na guro lawas ko eh. Kinahanglan na nato mag-exercise kay para makondisyon ang aton nga lawas, para galupok ang imo. Bye-bye, mga kadaygo, God bless all and thank you, no, madamo gid salamat. Bye-bye. Rock and roll.